Okay, mga kasimanwa, iya kita sa New Washington Municipal Police Station. We have this morning si Police Lieutenant Gerwin Eulalio, aton nga Deputy Chief it New Washington PNP. Sir, ngayo abi kami it information kung ano ro naging resulta it investigation niyo sa reportedly hacking ba o stabbing incident nga natabo kahapon sa Puis, sige, sir.
Mayad-ayad nga agahon sa tanan, no? Regarding gali sa stabbing incident nga natabo kahapon da it mga alas 2:20 it hapunanon, August 31, 2025. Isa eang ka tawag sa telepono ro among habaton nga nag-imporma ngani nga may pagbinueon-an idto kahapon nga natabo dito sa Barangay Puis. So, insigida nagaresponde ro aton nga mga kapulisan idto. Ag sa anda nga pagpangusisa, ro aton nga biktima hay wa ta rito sa area.
Okay.
Bali gindaea ta it mga pumueuyo idto sa aton nga pampubliko nga ospital. Ag sa pag-imbestiga, nasayuran nga ro mga biktima ngara hay halin tana sa haeas, nagainuman. Ag bali, nag-agto ta sanda dikaron sa Puis para magbakae it inom. Bali, tatlo sanda ra, ro aton ngara nga mga biktima. Ag sumaeang nanda raya ngara nga mga grupo it mga suspek. Ag anda mat-a ngani rato nga medyo kilaea man abi sanda eh. Medyo anda pa ngani rato nga ginsampit it kon mainom kita. Ag rato hay gagulpi ta nga nagapanaog raya nga suspek naton. Ag tinueop ta ro aton ngara nga victim. Ag rato ta ngani nag-umpisa ta ro pagdinumugan ikato sa area. Ag nagresulta ta ngani nga pagkabuno sa aton ngara nga victim sa ana nga huwaea nga hita. Ag rato ron gindaea imaw ta aton mga pumueuyo rito sa ospital, ag para sa nagakaigo nga pagbueong.
Na-mention mo, sir, nanaog ro suspek nga nagamotor?
Nagamotor. Bali, gamotor man do mga victim, ag gamotor man do mga grupo nga suspek man.
Oo. Pilang bilog ro sa part it victim, ag pila man sa suspek?
Tatlo sanda mag-ibahan.
Sa victim Okay.
ro? Sa victim duyon. Tatlo sanda nagaeangkas.
Okay.
Ag ro sa aton nga mga suspek, more or less, mga 8 to 10 andang grupo ra.
Okay. Pero sambato ta ro sa mga suspek ngato sa grupo ro nanaog ag nagbuno sa biktima niya. Sambilog man ro victim?
Ha, sambilog man ang habun-an. Okay. Pero iba man kato hay nagkuan man yani iya, nag-ulihi, nag-agto man yani ro anang kaibahan mga victim ngato para mag-report man ron nga may anda man kasakitan nga inagom.
Ano ro napanan-aw ta, sir, nga motibo?
Sa amon nga pagpangusisa, suno man ngani sa igmanghod ko biktima, natabo ta kuno ra ko nagligad pa nga pagbinayli.
Sa Puis man, sir?
Sa Puis man hay ga-celebration na anda ngato nga kapistahan hay may binayle nga, ano, ginhiwat.
Oo.
Ag dikato kuno medyo may girian dayang mga grupo ngara.
Oo.
Ag suno man sa igmanghod ko biktima, basi man na, sir, hatapangan eat-a man ra akong manghod. Okay. Bukon ta man it imaw gid ro target. Duyon ang anda nga sugid ko.
Sir, sa natabo nga kahapon, waeo versus tatlo.
Oo.
Sa inyong pag-analisa, wa't intensyon nga patyon ro biktima man, baeaw ang tinama?
Wa gid man siguro, wa gid nakasayod kung may intensyon gid man sanda o ro anda nga siguro nga inabot eang ko rato nga pagbuno hay hasta eang dikato. Pero kung wa gid siguro awat dato, basi kung mas sobra pa sa dikato ro anda nga inagom ko biktima. Kasi ro iba abi hay may mga sanduko. Mayad eang hay ro sanduko ngato may tagob pa ta.
Oo.
Gani ro lasto ko biktima ngato may binuno imaw sa waeo nga nangita nga igo. Ag may sa likod nga ro pag-eabo hay wa naghugot tungod ngani may tagob pa ta.
So siyaw ag sanduko ta ro gamit at that time?
Oo, oo.
<coughs> So may rumble, sir, nga natabo or nagbulig do iban nga mga kagrupo?
Bali, dikato abi ngato hay nagbuligan eat-a dikato ro kuan ngato, grupo it mga suspek. Kung makita nimo sa CCTV, nagbubuligan ta sanda dikato, mga waeo ta siguro ro gasukob sa tatlo ngato. Oo. Galing nga napuruhan eang kara ro aton nga biktima nga kuan. So, daywa na lang kaibahan, nakapag-agyo ta.
Wa kapangaman. Siin halin sa mga suspek, sir, ay? Siin halin ang mga suspek at that time?
Una man kuno sa kuan man, Guinbaliwan, gasubeang sanda.
Okay.
Sa Guinbaliwan, sa Puis.
Puis.
Nagkuan sanda, nasubeang.
May mga minor, sir, nga kaibahan or legal age ro mga...
Legal age man tanan.
Ano recovery ta, sir, sa crime scene kahapon, kun buot?
Oh, wa gid kami recovery nga ano.
Okay. Kumusta ro status ko biktima karon, sir, sa may plano nga mag-file kaso?
ospital? So, makaron hay Pero ginahueat-hueat pa namon ro ana nga desisyon kung pa-file man sanda kaso.
Sir, na-identify ro mga suspek ag sa waeo ngara nakakulong na
ra? Ro sa aton nga suspek sa waeo ngaron hay bali sambilog eang karon ro aton nga hadakpan.
Ro mismo nga nag-ano, sir, nagbuno?
Oo.
Ano ro status sa iban ngato nga mga kaibahan ko suspek, sir?
Ay, under follow-up pa namon duyon hasta makaron.
Pero posible nga makasuhan man sanda if ever nga mag-file ro victim ko, sir?
Oo, oo. Pareho anda kong kaso.
Sir, sa naagom it biktima ngara hay, aside sa pagbuno hay, ano lang ginbakoe pa ra, gindugo pa ra?
Kung makita naton sa CCTV abi, bali, kuan eang gid na yang buno ag gaeabo ngaron. Makita nimo gahandos it mawra ro kuan.
Pero gatagob pa ta, no?
May tagob, may tagob ta ro kuan. Mayad ngani mato na may tagob ro ano. Sanduko ay kun uwa, ay basi kun bukon eang it buno ra ana nga inabot.
Ang mga sanduko, sir, ano sanda ra, mga farmers ay?
Wa kita ideya kung mga farmers daya ngara mga suspect.
Na-interview ta, sir, ro suspect, ag ano man sina na, sir, ro andang motibo kung haman it nagpang-ano sanda?
Ay, wa man, pag-interview naton sa suspect, wa man mo gaako kung ano ro motibo.
Pero gin-ako na, sir, nga imaw mismo ro nagbuno?
Gapanginwaea ra aton nga suspect nga imaw ro nagbuno.
Bisan klaro sa CCTV?
Oo, yang ba, sa according man ngani kana, una man ta kuno imaw sa area. Pero gapamalibad imaw nga imaw ro nag...
How about sa victim, sir? Gin-positively identify imaw?
Positive identified imaw it aton nga victim.
Okay. If ever mag-file kaso na, ano ro i-file kara, sir, sa suspect ag sa mga kaibahan, if ever?
Kay kung matigayon do aton kara mag-file it kaso kanda, hay bali frustrated homicide siguro aton nga kuan kara kanda.
May ideya kita, sir, by the way, kung na-mention nga Mingko Bagos ro intensyon, nakaatubang eon sanda sa barangay before that? Ano mo kumasito, ano man?
Uwa, tungod ngani ro natabo ro binayle, mga bisperas, Biyernes, Sabado, Domingo, daywang adlaw man lang nagtaliwan.
Okay.
So, wa ta record iya ron sa New Washington
PNP, sir? Oo, wa man ta record iya ron sa New Washington. Pero naghirian ta sanda idto sa kuan da, medyo nagkuan yung kung ano, siguro anda idto nga diskusyon.
Wa ta saeakitan. Wa ta saeakitan, sir?
May saeakitan siguro, galing wa man hapadayon.
Okay.
Ag at the time hay wa ta ka-request for police assistance iya kinyo?
Wa man.
Ano, hinilong ba, sir, nga inaway? Hinilong nga inaway?
Hinilong nga inaway ay, so, kung binayle, consider eon naton nga mga nakainom gid sanda, una ra nagkabig grupo-grupo.
Pero gihapon yung mga grupo inbolbado.
Oo, oo.
May record ra iya, sir, sa aton nga New Washington?
Oo, wa it reported iya, pero according sa igmanghod, medyo duyon man na, sir, or basi o dahilan nga sa baylihan.
Ano mga trabaho man victim ngara, sir, kung buot man?
Aton nga victim ngara, wa man abi iya naka-kuan iya ra, nakabutang sa aton blotter kung may mga trabaho sanda ra.
Yeah. Sa part it victim, mga taga-Puis man tanan, pati ro mga...
Ro aton nga victim ngara hay mga taga-Haeas ta sanda ra.
Halas, New Washington.
Ag ro aton ngara nga suspect, taga-Guinbaliwan.
Ag mga away-away dati ngato, sir, nga involving man ngani Halas ngara, kasi sanda man do, sir, kay mga dati pa ta ngato.
Wa kita ideya kung sanda gid man do, kuan, mga grupo.
Sa inyo nga pag-background check sa mga suspect na may mga record man before?
Ro sambilog kara hay may record na sa barangay man.
May mga, sir, ginagamo man, sir?
Oo.
Pero hopefully, mga non-drug personality man da, sir. Basi kung ano kanda, wa man ta, so far, sa pag-check ninyo? Mga non-drug personality man.
Wa pa gid, wa pa gid kita it nayang kuan karon it gina-follow up pa naton kung may anda pa nga mga background sa mga karong bagay.
Sige. Ano ro possible intervention man it New Washington PNP, sir, sa mga kaparehas kara nga mga kukomosyon ngara, para nga ma-minimize man naton, usually mga baylihan abi ito, sir, no?
Oo, hay kung pag-abot ngani sa baylihan ngaron hay amon gid karon nga ginahinyo una sa aton mga barangay council nga kung may mga baylihan, indi sanda baga magbaligya it mga botelya sa guwa, agud maiwasan man naton do ginamo baga. Kung amat ay kadelikado aton nga sitwasyon, kung may mga aton nga gaagto sa baylihan nga gabitbit botelya, just in case may komosyon, ay kabudlay naton sanda tapnaon kay kung amat ay gaeupad eon mga botelya ngaron, ito lang aton karon to, kung may mga ginamo man una, ay ginapatawag man sanda sa barangay. Agud ato kay kung ano, istoryahan do anda nga mga problema.
Oh, so, maybe, sir, hay sa inyong opisyal eon abi nga pag-imbestiga, nano rong motibo gid, baeos?
Ruyon ro gaguwa nga sa imbestigasyon namon, basi nagbaeos baga ruyong grupo nga mga suspect.
Sige, sir. Thank you so much.
Finally, sir, imo nga mensahe lang.
Sa aton nga, ano, sa mga pumueuyo una sa aton nga mga kabaranggayan ay magpatawhay eang kita, ag kung ano man do aton mga wa pag-intindihan ay ipaagi naton sa proseso, may aton una nga barangay, una aton mga barangay council, sanda aton nga kapitan, agud ato hay masolbar do aton nga mga problema. Duyon man lang, ag salamat gid po.
107.7. 107.7. Energy FM Kalibo.